Hello po mga kalaki, 5 PM na po ng hapon at syempre nandito po pa rin po tayo. Ito po ang unang, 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 unang hapon po natin dito sa Pangasinan Beach. Ayan po mga kalaki. Napakaganda, no? Mamaya daw mga sunset na yan, mga 5:30 siguro, lulubog na yung ano, yung araw, makikita natin, ano. Pero bago yan, syempre mamimigay muna tayo ng mga lucky numbers sa ating mga masusugid na mga followers dyan. Kasi kanina doon, nung kumain ako doon, may mga nanghingi na ng mga lucky numbers, binigyan na natin sila. Pero sa ngayon, yung mga bagong labas po dyan sa work nyo, ayan. Ito pong hapon na to, last draw. Syempre mamimigay po tayo ng 2 digit, ng 3 digit, ng 4 digit, ng 5 digit, at 6 digit lucky numbers. Ay, humangin na puwing ako. Grabe. Nakakapuwing. Ayan po mga kalaki, syempre tandaan nyo po, ang lucky numbers natin, araw-araw yan libre, okay? Walang bayad yan. Pag in-upload ko yan, kunin mo, tayaan mo, laban mo, ganun. Walang bayad yon. Private consultation lamang po ang may membership fee. Ganun, paulit-ulit naman tayo, di ba? 3 buwan po ang private consultation po tayong magsasama-sama mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Kung interesado ka na magpa-private consultation, message mo ako sa Messenger. Malay mo naman dito ka swertehin. Di ba? Malay mo pag natutukan kita dito ka manalo. Di ba? Wala namang masama, di ba? Ang private consultation po sa may mga gusto lang, sa mga interesado lang. Okay? Kaya kung interesado ka, bago ka magpa-member, dapat makausap mo ako, ha. Baka mamaya iba yung nakausap mo, hindi ako. Ayan mga kalaki, syempre ito na po. Kung ready ka na, ready na rin po ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayong alas 5 po ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila at Pilipinas, buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong araw na ito? Kaya eto na po mga kalaki, ang 2-digit lucky numbers, kunin mo na. <coughs> Aray ko, na may nakaalala sa akin, siguro yung mga classmate ko, no? Eto, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 2 at number 17. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 10 at number 14. At ang pangatlo po, number 8 at number 26. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 20, 209. At syempre, ang pangalawa po, number 378. Ayan po. At ang pangatlo po, number 6, number 1 at number 4. Ayan po yung pangatlo. So, nabigay natin ang 2-digit at 3-digit, ha. Make sure po na nakarumble po yan. I-rumble nyo po ang 2-digit at 3-digit, pati po ang 4-digit. Pag binigay ko, i-rumble nyo po araw-araw yan para mabaliktad man po ang mga numero, ay winner pa rin po tayo. Okay, so isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mo. Narito na. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 3, number 1, number 7 at number 7. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 8, number 8, number 9 at number 3. At ang pangatlo po, number 6, number 4, number 2 at number 2. Ayan po. So, kumpleto na yan ha. Bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers mga kalaki, syempre po sa mga bago po dyan sa Facebook namin, kung gusto nyo po makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw, oras-oras, hanapin po kami sa Facebook. Red Parunquin po ang i-type. Tapos yung meron pong 315,000 followers, yun po ang ipapollow nyo. Pati po sa YouTube, meron po tayong 16,000 followers. At meron din po tayong TikTok, 412,000 followers na tayo sa TikTok. Magkakalahating milyon na tayo mga kalaki. At syempre po meron tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako. At may picture namin ni Lola Carmen na merong 50,000 followers mga kalaki. At alam nyo ba mga kalaki ha, na ang aming mga lucky numbers dapat inaalagaan niyo po yan ng 3 days bago po palitan. Okay? So mga kalaki, kapag ka nakita ko kayo na nag-heart, nagko-comment, nag-share ng mga videos namin, abay i-accept ko agad kayo upang sa ganun, pag naging friend na tayo, pwede ka na magpa-code sa akin kahit hindi ka member ng private consultation. Ganun yun, di ba? Di ba? Ang private consultation po para lang po talaga yan sa abroad. Pero inopen natin sa Pilipinas kasi baka po may gusto. Marami naman pong nagpa-member. Maraming salamat po sa inyo. At ang private consultation natin hanggang ngayon lang pong September. Ala na pong susunod. Next year na po siguro dahil gusto ko matutukan ko po kayong lahat. Okay? So mga kalaki, kung ready ka na, kunin mo na ang 5-digit lucky numbers abroad at 6-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. So narito na po ang 5-digit lucky numbers mo. Lista mo na. Number 29, number 36, number 32, number 24, at number 18. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 25, number 37, number 22, number 16, at number 28. Ayan po yung pangalawa. At syempre po, bago natin ibigay ang 6-digit lucky numbers mga kalaki, tandaan nyo po ang 6-digit lucky number natin ay pwede po sa 642, sa 645, sa 649, sa 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Pwede po sila ha. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka nang maging milyonaryo ngayong araw na to at buwan na to, abay eto na mga kalaki ang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ilaban mo na ngayon ha. Pagka-upload na pagka-upload ko ngayon 5 PM, ilaban nyo na. At syempre baka maabutan kayo ng sold out sa 2 digit, 3 digit, 4 digit. Naku po, nagsosold out lagi ang mga binibigay nating lucky numbers. Nakakatuwa po. Kaya eto na po ang 6-digit lucky numbers mo. Number 20, Number 15, number 27, number 24, number 34, number 18. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, narito na. Number 23, number 38, number 37, number 40, number 41, at number 29. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang ating mga 2-digit lucky numbers, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit ngayong hapon ng alas 5. Abay, ano pang hinihintay mo, takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na makakahabol po kayo sa tayaan. Okay, eto na po, shout out time na po tayo. Shout out po dito sa, ayan, kanina naglibot din po tayo. Pinangako ko, isa-shout out ko siya sa binilan ko naman ng short <laughs> kasi wala na akong short kanina. Grabe na ano na, na dumihan na agad. So maraming salamat po dyan kay Ate Cecil. Ayan po Ate Cecil, maraming salamat po sa discount na binigay niyo sa akin. <laughs> Humihingi ng discount, <laughs> grabe. Ayan po, maraming salamat po sa panonood niyo po dyan sa may, anong tawag dito sa palengke nila sa Square. Market Square, dyan sa Dagupan. Ayan po, Market Square. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre, ang mga toda po kanina rin na naghatid sa amin dyan po. Tri-bike, uso dito ang tri-bike. Alam nyo ba? So, toda ng tri-bike dyan, sa toda ng mga tri-bike dyan po sa may bayan ng Dagupan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hello po dyan kila Tatay Noli at Kuya Ramon. Ayan po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa inyo sa panonood po sa aming Lucky World at mga lucky numbers. Sana po palarin kayo. Good luck!